Kung maglalaro si Michael Jordan sa era na ito, uubra kaya ang basurang talento ni Michael Jordan sa era na ito? O talagang kawawa lang ang sasapitin ni Jordan sa era na ito? Pero bago yan, isang napakagandang block muna mula kay Edward. Tumama pa sa backboard yung likod ni Edward, oh, sa sobrang taas ng talon. Grabe mga idol. Shout out kina Idol Hanamichi Igarakos the second, Michael Villanueva, pabaliktad po yung pangalan ni Idol, Mark Cabanus. So shout out sa inyong tatlo. Maraming salamat sa buong suporta. Salamat sa suportang tunay mga idol. May mga ilang nagsasabi na mga ob-ob na fan ni Jordan, mga diehard fan ni M J, na kapag ngayong era daw maglalaro si M J, i-score lang daw ito ng singkwenta at easy lang daw. Alam nyo, hindi totoo yan ang mga lodi. Ito ang real talk. Kung hindi kay Scottie Pippen, walang kampyonato si Jordan. Real talk yan. Isa pa, nineties era, hindi naman na-dominate ni Jordan eh. Ang totoo, karamihan ng match-up sa kanya, pinaglalaruan lang siya. Mapa-point guard na mas maliit sa kanya, o kaya yung mismong mga ka-height niya, halimbawa kagaya ni Drexler, eh talagang pinaglaruan lang si Jordan at inilalampaso. Kung sa era niya ay eh, nangangamote na siya, hirap na hirap ng makapuntos, hirap na hirap ng dumipensa. Ngayon pa kayang era na ito na di hamak na siksik sa talento ang mga manlalaro kumpara ng nineties na weak era na hindi naman halos merong talento ang mga naglalaro. Parang ang, ang kalaban lang ni Jordan, mga elementary, mga kinder level. Bilang lang yung medyo maganda-ganda laro, kagaya ni Drexler, yan, medyo maganda-ganda. Pero kung itatapat mo sa era ngayon, na kung noon nangamote na yung Michael Jordan, ngayon pa ba? Ngayon pa ba siya? Nako mga idol, sa panaginip na lang yan at ambisyon ng mga taong naniniwala kay Michael Jordan na magaling. Pero sa katotohanan, ang isang Michael Jordan, basura ang talento, kawawa nung nineties. Kaya selected lang ang napapanood mo sa videoke highlights, talagang magaganda lang. Pinipili lang yung magaganda. Pero yung mga ganitong laro kagaya nung kay Drexler, hindi ipapalabas sa videoke highlights yan. Sa YouTube highlights. Eh hindi gaanong ipapalabas siya noon, lalo na nung nineties, na hindi pa ganun kalaganap ang internet. Kaya napurga yung isip ng mga tao na humahanga kay Jordan na akala nila pagkagaling-galing. Pagdating sa international competition, nahayag ang isang Michael Jordan.
Bano, pangkal ang isang Michael Jordan. So nakita niyo yung nineteen ninety-two Olympic, kita niyo kung anong klaseng manlalaro ang isang Michael Jordan. Yung ginawa ng media sa Amerikang hinipe lang siya ng hinipe sa mga video highlights sa Pilipinas, ang galing-galing pagdating sa international competition. Kamote, bano ang isang Michael Jordan. Basura ang talento. Grabe, basura sa kupunan ang isang Michael Jordan noong nineteen ninety-two Olympics. Kaya malabong mag-dominate itong tao na ito na ang talento ay katiting lang at walang kakwenta-kwenta yung talento na makakapag-dominate ngayong era, score ng fifty, malabo yan. Sa kukote lang yan ng mga ob-ob at mga syunga ng mga Michael Jordan fan. Sige na nga, tanggapin natin kahit sa panaginip man lang na makakapaglaro ngayong era si Jordan at magdo-dominate kuno. Pero ang katotohanan mga idol, ha, ito, may mga nagsasabing si Jordan daw ay average player lang kung maglalaro ngayon. Maaari siguro, pero kung ako tatanungin, bench player, baka nga hindi gamitin to eh, baka nga bangko to, baka nga ten-day contract lang to eh. <laughs> O ilan laro lang sa N B A to eh, wave na to mga idol. Pero tanungin natin si mismong N B A GOAT LeBron James, kung maglalaro ngayon si Jordan, anong klaseng manlalaro si Jordan? Kanino ba siya maihahalin tulad?
I think if Michael Jordan played today, he'd probably be at a similar level to uh, DeMar DeRozan or Jaylen Brown. Um, you know, a good player, but not someone who can lead a team to the promised land. Uh, I just think the league's a lot deeper, uh, a lot more talented now.
Parang DeMar DeRozan lang din pala si Michael Jordan kung sakaling maglalaro ngayong era. At kagaya ng nangyari kay DeMar DeRozan, hindi manalo-nalo kay LeBron. So ganun lang din pala si Jordan ngayon.
I played against the, the Miami Bron. You had your moments when you were in Toronto against the Cleveland Bron. How did he evolve to you?
The way he read the game, dictate the game, control the game, and it necessarily never have to be with scoring.
And there was moments where he would call shit out when we playing him. He'll just blow up the whole play like, no, it's going over there.
Yeah.
It's going over there. He knows his plays down to a T, and he knows your plays down to a T.
He definitely know to a T because he, he also know people's tendencies too.
Do you have a play that really stuck out to you when playing him?
We was down three oh. Obviously, we lost game four, but I just remember, 'cause I was out the game, I just remember him shooting that one leg floater and it going in. I was just like, this is it here. That was like the end of my time in Toronto. That one haunt me for sure.
I think he put me away too, man. That was my last time in Indy.
Yeah. Yeah. Yeah.
<laughs> He got me up out of there too. They swept us four oh.
Yeah, we were swept too.
Yeah.
We got swept too.
<laughs>
<laughs>